Ila, ila, wag muna.
What about the love that we share?
Hati-hati kayo. Timplahin muna natin to.
What about the songs that we sing? What about the
Habang papasok ako ng trabaho at may nadaanan akong mga street dog, may kasama pang yung tatlong anak na yan, no, lumapit sa akin, mga babait naman yung mga aso na to. Tinawag ko at lumapit naman yung aso na to at tamang-tama eh, may dala akong baon tsaka may dala rin akong tubig. Tamang-tama eh, pinakain ko na lang sa kanila at bibili na lang ako ng pagkain kong sarili ko. So ito guys, eh, kung baon ko guys, pakain ko na lang sa kanila para at least eh, kung kahit papaano itong mga aso na to eh maibsan yung gutom nila dito sa kalye na to kung saan dito na sila naninirahan, maulan o malamig o araw man, dito sila naninirahan. Tuwan-tuwa sila guys at nakita kasi yung kanin tsaka yung ulam at sabi siguro, isip siguro nila guys eh papakainin sila. Ayan, pero totoo talaga na papakainin sila, ayan oh. At ayan, yung papakain ko pala sa kanila guys, ulam ko to eh sardina, ayun to, tuna, 5-5 tuna. Ayan, minimix ko lang siya dyan guys, yung ano, yung kanin na ano, mainit pa yung kanin, siyempre papasok tayo sa trabaho, nilagay natin sa baunan ko at para at least eh, mainit yung kanin na sana kakainin ko para sa kanila na lang guys. Ayan, at papakainin natin tong mga aso na to guys dahil kawawa naman tong mga aso na to. Eh siyempre eh, kung hindi lang aso ang tinulungan natin, pati naman yung mga tao. Maraming salamat guys sa like and share sa ginawa nyo sa aking video. At maraming matutulungan pa tayo kapag itong video na to guys ay i-share nyo guys yung katulad nitong video sa mga mahilig sa aso. Hindi lang aso ang matulungan natin guys kapag i-share niyo tong video na to, pati tao guys, mamimigay tayo ng bigas kung sakaling ay palarin tayo katulad nito, magpakapakain tayo sa mga aso katulad nito na eh siyempre yan, gutom na gutom sila. Kung mayroon lang tayo pera guys, bakit hindi tayo tutulong, 'di ba? Katulad nito aso, pinapakain natin. Update ko kayo guys kapag itong aso na to eh lagi ko naman nadadaanan at papakainin ko lagi itong mga aso dito guys. So itong baon ko no, bibili na lang ako ng kanin tsaka ulam.
Pinapakain ko na lang sa kanila at ako bibili na lang ako ng pagkain. Kawawa naman tong mga aso eh. Lagi namang laging nandito lang sa kalsada itong mga aso na to, kawawa naman. Malaking tulong sa akin guys kapag itong video na to guys i-share nyo, mag-like kayo guys. Malaking tulong na sa akin guys kapag marami pa tayong matutulungan tulad ng ganitong aso, mga street dog, mga aso sa kalye na handang minsan nasagasaan sila, ulan, init, nandito sila sa kalsada dahil walang taong nag-aampun sa kanila para tulungan sila, para ampunin sila. Kawawa naman tong mga aso na to guys. So guys, maraming maraming salamat kung saan napunta tong video na to. Maraming maraming salamat guys. Malaking tulong guys kapag i-like and share nyo itong video na to guys. God bless to all.
What about the love that we share? What about the songs that we sing? What about the promise that we've made in our lives? What about the trials that we faced? What about the hardship that we went through? What about the freedom we fought for? The liberty. Yeah. Why not heal the world and make it a better place?
Paano nga kinakain ito?
Why not love one another and be there for each other? Why not give with a joyful heart?